Ito na po yung ating punla. Grabe, ang ina-expect ko lang na buto ay 700 mahigit. Ano, kulang-kulang 800. <laughs> Kaya sa 10 tray lang yung dinala ko. Ang dami pala nung kuan Django o yung kulay green na ano na buto. Maabot siya ng kuan 500 siya mahigit. May pasobra pala, akala ko kasi 60 lang talaga yung nakalagay na ano na buto sa bawat isang supot, pero hindi pala. Hindi ko tuloy naipunla yung kuan, yung Taiwan lahat. Inuna ko kasi yung green. Ayun lang yung Taiwan, no? Yung dalawa na yun. Tapos ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tray yung kuan, yung Django, yung siling panigang. <laughs> Lalagyan na natin itong Furadan para hindi tangay ng langgam.